Hello guys! Welcome to my vlog. Kukuha po kami ng dates. No! <laughs> Halika na, dali! Kuya Nestor, sama ka! Para makita natin kung ga- madami ba sobra?
Kung diyan ka sa mainit, sige na, go.
Kukuha kami ng ano, ng dates doon. Sabi kasi ni Kuya Nestor madami. Kaya mayroon akong dala-dalang gunting. And water. Kasi mainit. Ay, too much date, ha? Date or dates? <laughs> Paka-arte naman ang kasama ko. Kala mo, tisoy? Ayaw magpa-araw?
Bisoy.
Tisoy o kasoy?
Bisoy ito, bisoy.
Oh my God, ang daming dates. Nakakatuwa. Nakakatuwa naman ang daming dates. Matamis kaya itong mga to?
Oo. Oh.
Pero ba't parang ganito? Sana ubos na lang siya, no? Oh, too much. Kailangan ba bang hugasan to?
Hindi na. Kahit na hindi na. Wala namang ano yun.
Ah. Oh, wala man tayong plastic. Ay, ka dito. Isu mo to. <laughs> Oh, di ba? Ang dami. Di ba? Ganyan kadami yung dates dito.
Sali mo ako.
Ayun, oh. Oh my God, para siyang ubas. Na-amaze lang ako kasi ngayon lang ako nakakita ng dates sa puno. Kahit na nasa U A E na ako, di ba? I mean, ano, Middle East.
Ito oh.
Oh.
Uy.
Oh, di ba? Ito yung kasama ko, oh. Para siyang ubas. Oh, pak! Boom! Di ba? Ang toroy. Kasi pag nag-gym ako, hindi muna ako kakain ng kanin. Ay, kanin ng kuskus. Yan muna kakainin ko mga limang piraso. Di ba? Sa Dubai, binibili yung malunggay. Dito, sa Oman, daming puno. Hindi ka na bibili, kukuha ka na. Kaso yan, kalbo yan. Pero doon sa may, may, sa may, ano, sa may main, main gate, ah, ang daming malunggay. Sobrang init kasi guys, kaya ano siya, um, nalalanta, ganun. Ayan, malunggay din. O, di ba? Diyan sila kumukuha pag gusto nilang mag, ano, magluto ng gulay na may isda. Itong isa nalulungkot kasi uuwi na kami ng Dubai. Two days na lang, mamimiss niya sila. <laughs> Pinawisan ako. Paglalakad doon, sobrang init. Two days more na lang, we're going to Dubai! I miss Dubai. Saturday ang flight namin, Saturday. Sure na yun, kuya, ano, Kuya Nestor. Sama si Laylay. Lalay! Bye, guys.